Dira mga idol oh. Oh. Gagmay uwang mga idol.
Ma.
Oh. Ayo dia, laom dia. Laom lagi dia. Oops. Laom dia dong. To. Tara oh. Kuha dong.
Oh.
So. Langoya sa uma, ayo ang baka.
Salmon?
Ana ra na kanang puti na lutaw na mo na.
Na?
Na. Yo, what's up mga idol? On the way tayo ngayon sa papunta sa ilog mga idol. Maglalatag tayo ng bubo. Ayan, kasama natin si Janjan. <laughs> Kami lang dalawa. So first time natin itong gawin sa ilog mga idol. Sana makahuli tayo. Update ko lang kayo pagdating doon sa ilog mga idol. Medyo hapon na. Medyo bilis-bilisan namin yung aming paglakad mga idol. Baka abutin kami ng dilim. <laughs> Wala kaming ilaw. Alright. So yun mga idol, nandito na tayo sa ilog. Butit, klaro pa. Ito yung ating pain mga idol oh. Inihaw na niyog. Ay, liw ka ng kamera dong. Asa man kameraman akong buhagan man. Inihaw na niyog mga idol. Bali ito yung nabili natin mga idol na fish trap. Yan oh, ganyan lang yan mga idol oh. Yan. Tapos ito ilagay natin dito sa ilalim. Yan. Tapos lagay natin dyan. Tabingi man. Plasta na to.
Agi ko na.
Tabingi. So yun mga idol, the same process lang gagawin natin. Ganyan, simpleng-simple lang mga idol. Lagay lang natin yung pain tapos ihulog natin dyan sa ilalim oh. Ganyan lang. Dito lang tayo sa mababaw. Bali, yung target natin ngayon ay fresh water shrimp. Ulang kung tawagin dito sa amin mga idol. So yun, update ko lang kayo mamaya pagkatapos mga idol para hindi masyadong haba yung ating video. Okay. Ginabi tayo mga idol. <laughs> Kararating lang namin. Hindi na ako nakapag-video doon, madilim na. Hindi kami nakapagdala ng flashlight. So yun, update ko kayo bukas mga idol ha. Sana makahuli tayo. Bali, papandawin natin yon mga alas Alas 5 siguro ng umaga. So yun. Ay wag yun. Ano? Morning mga idol. <laughs> Ito, magpapandaw na tayo sa ating bubo mga idol. Nagdala na ako ng flashlight kagabi. Inabot kami ng dilim. Ayan yung kasama, yung anak ko, si Janjan. <laughs>
Magbat?
Ayun, so ngayon ay papandawin na natin mga idol. Dito na tayo sa ilog. Dito na ako nag-intro mga idol. Let's go. Ito yung first bubo natin mga idol. Sige dong, birha dong. Ah, birha. Hinay lang. Oops. Ayun, may palos. <laughs> May palos mga idol. Ayan mga idol, oh. May palos. Ayun, oh. May palos sa ilalim. May mga uwang maliliit. Pakan ka. Asado, asado.
An.
Arsa ka na ba ka na? Kahit, may mga maliliit na ano mga idol, oh. Maliliit pa yung shrimp. Ayun, oh. Ayun. So, di ba? Oh, hanap na, tingnan natin, pandawin mo natin yung iba. Tara, tara, tara. Ito, pangalawa mga idol. Nauga na ko ano katong kanang kuan ko ah. Kanang puti na nang luto ba? Mura na ersa ha. Kana kana. Nihinay ra. Eh, dada re. Nihinay. Nabo kay sode. May huli kaya ito mga idol, parang wala. Wala dong. Eh, mayroon.
Na eh.
Puyo.
Uyo.
<laughs> Puyo. Eh, may huli puyo mga idol. Isang puyo lang. Ay, mayroon ding, mayroon dalawang, tatlo. Maliliit pa na ano, na ulang. Ayan oh. Oh. May huli. Pangatlong bubo. Tara. Abante naman tayo doon. Inabot na tayo ng liwanag mga idol, malayo. Doon kasi kami galing dyan sa ano mga idol, oh, may ilog dyan. Tapos lumipat na kami dito. Tara. Dali. Balhin ta dire mga idol. Sagdahin na dong. Ah, imo pagkunhon ng iro nga anad na mulakaw. <laughs>
Uban ko.
Ha?
Nawa nawa ni ka.
Ang iro.
Ubos magdungan pa.
Na kuyog-kuyog man ka, bahala kay iro ka diha. Tara.
Sunod ra lagi to. Ta diri sa unahan mga idol kay natay gibutang dire. Duha ni ka trap atong gibutang diri sa unahan. Sa babaw. Right. Na dito na to gibutang ah.
Ako na ba?
Ha. Ah, ah. Parinta to.
Ano kay ari pa siguro ito.
Ayo dia laom dia.
Ang bulan.
Laom lagi dia. Oops. Laom dia dong.
Ayan ko na doon.
To. Tara oh. Kuha dong.
Oh.
So. Langoya sa uma, ayo ang baka.
Salmon?
Ana ra na kanang puti na lutaw na mo na.
Oh? Ha?
Na. Nara kana. Be. Kana nga puti ra lutaw kana kana kana. Oh, be.
Ah,
Hinahinay ra.
law na ba kaya?
<laughs> Laom makayo. Darang iro ano. Ikapas sa iro. Oh. Ta. Nay kuha wa. Zero.
Naa dako.
Ay dagko be kuno tanaw ta.
Gamay.
Na kuno dagko.
Dako gamay.
Ah, dagko gamay. Pila ka buok, uy. Upat ka buok. Gagmay-gagmay gihapon oh.
Isya.
Gagmay pa mag-uwang ron.
Isya mo.
Ah, natin na ni. Sa bante ta unahan na pod. Natay isa. Ay. Okay.
Isa na iro ang tubig pa.
Eh, sundang dong kuniti rin dong oh. Ikaw ano dong. Tara oh, tara mga idol oh. Na baka ni kuha. Murag naa, murag wa. Oops. Uy.
Ah.
Awang na pod. <laughs> Awang na isod, anay uwang duha. Duha ka uwang. Aw. Tulo.
Haman.
Na sa ilawom.
Eh, dako man eh.
Ha?
Dako.
<laughs> Dako-dako na ning usa ka uwang ani.
Eh, ni crab.
Ha. Dako-dako na ning
Isa pa, isa pa.
<laughs> crab.
Isa pa.
Awang pakan <laughs> ka na ron tagam ka. Ay kuha sa nagkuan.
Nang.
Ato na hipuson to sa bay.
Di ang pagtanong ko.
Kanang paon ri kuha.
Dagko. Eh, ako ang kamot mo bilang kang.
<laughs> Na.
Tro. Gadagandagan. Oh, dara mga idol. Makasud-an ako no si Janjan ani ron. Ya sige na pug langoy-langoy ari oh. Tara adto ni sa balay na to panghagpaton. Alright.
Di swerte gamay ginagmay.
Dara mga idol oh. Oh. Gagmay uwang mga idol.
Har. Ma.
Oh.
Tut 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 tut. Rabu.
Gagmay pa man.
Di pinakay mo. Di pinakay. Di pa ka na.
Og dagko pa na daghanan eh. Kuha gyapon na sa duling oh. Eh, siling bugoy.
Di ka na ka pa ka na pa ka.
Muna kasiling bugoy.
Pa ka na pa ka na. Na.
Ato ning isugba kay pagkaon no nag-iring ni.
Uy, pikupakan.
Nay baga na siya.
Gaw gaw gaw.
Pagkaon to nag-iring.
Luya.
Nasa dong sabi ni. Ara mga idol oh, luto na oh. Parisan to nag-itlog og buwad. Ah, okay na sudan. Kasudan ang mga bata mga idol.